Di ba sabi ko ano, darating si Foreman, may kausap ako. Tsaka sabi ko pag ganitong gabi na, wag na tayong tatanggap. Hindi, sabi ko sa'yo, pauwiin na pag ganitong oras, wag na. Anong oras na? Humahiya naman kayo sa akin. Pagod na pagod na ako, alas 7 na. Nakakapagod na. Napapagod din ako. Saan ba kayo galing? Tapos, di kayo nahihiya, ganyan, gabi na. O ano, sangkalan. Nagtitinda pala kayo. Hindi ako bibili ng sangkalan. Anong gagawin ko sa sangkalan na yan? Sige na, pauwi na. Diyan na si Foreman.
Hello, Daddy Frankie!
Ay, hello! Hello! Ay, dito yung nagtabo-tabo ako, Daddy Frankie.
Bakit? Rizky, di ba sabi ko ano, pag...
Lord, tumira ako sa ano, gilid ng kalsada, hinarangan ko siya.
Di ba sabi ko ano, darating si Foreman, may kausap ako. Tsaka sabi ko pag ganitong gabi na, wag na tayong tatanggap.
Kasi
Ha? Hindi. Kayo, di ba hindi niyo ba ako naintindihan? Di ba sabi ko pagka ano, pagka ganitong gabi na, maawa naman kayo sa akin. Ano ba sabi ko sa'yo, ano, Sam? Hindi, sabi ko sa'yo, pauwiin na pag ganitong oras, wag na, anong oras na, humahiya naman kayo sa akin. Pagod na pagod na ako, alas 7 na. Sabi ko, si Foreman darating pa, kanina pa yun eh. May transaksyon, matutulog, may biyahe pa bukas eh. Di ba? Pagod na ako, maawa naman kayo sa akin, maghapon ako sa biyahe. Tino, namamalat na nga ako eh. Kayo po, saan kayo galing? Gabi na eh, ba't nandito pa kayo? Gabi na. Nakakapagod na. Napapagod din ako. Saan ba kayo galing? Tapos di kayo nahihiya, ganyan, gabi na.
Pasensya na po. Kasi galing pa po kami ng...
Sinabi ko na sa inyo eh. Di ba, Sam? Video-video pa kayo eh. Hindi lahat ng oras. Pwede namang...
Pwedeng balik na lang sila sir bukas.
Saan ba kayo galing?
Gabi na eh.
Carlos po.
Oh, ang layo-layo, nakarating pa kayo dito?
Nag-ikot-ikot po kami, Daddy, ng ano, nagtitinda po kasi siya ng ano, yung sangkalan.
Oh, ano, sangkalan. Nagtitinda pala kayo. Hindi ako bibili ng sangkalan. Anong gagawin ko sa sangkalan na yan? Hindi ganun. Intindihin nyo naman ako. Sige na, pauwi na.
Bukas na lang. Pasensya na kayo.
Pasensya na, te, ha. Ano, bukas na lang.
Saan ba kayo lahat?
Bugawan.
Bugawan? Ba't kayo nagpunta dito?
Anong sadya nyo, te?
Kami lang ano sana kasi mula nung nabaha kami, wala kami. Lalo ako, dalawang pamilya kasama ko sa bahay.
Nabaha kayo?
May pamilya din.
No, wala bang gobyerno doon sa inyo? Wala ba kayong gobyerno? Ha? Wala kayong gobyerno?
Ayun, ayan.
Pasensya na kayo, te, ha. Medyo ano, pagod na si boss.
Pagod na pagod ako eh.
Sa sunod na lang, te, ha.
Sinabihan ko na kita, ano? Sinabihan na kita, Sam? Pero teka lang. Teka lang, balik kayo. Nagbibiro lang ako eh. Balik kayo, balik. Balik. Ha? Balik kayo, balik.
Si Daddy talaga.
<laughs>
<laughs> Ano ko puso ko.
Ha? Ba't ka umiiyak na eh?
Kasi hindi ako sanay na ano, masigawan tsaka mapagalitan.
Hindi naman ako nagsisigaw, nagpa-prank lang ako. Sorry, nanay. <laughs>
<laughs> Kasi ano, gusto talaga namin kayo makita, Daddy.
Ha? Gusto nyo lang ako makita.
Kasi, opo, kasi
Tapos nagagalit pa si Daddy Frankie. Oh, ba't umiiyak? Eh, si nanay, oh. Ang tuwa-tuwa pa naman ni nanay, ganyan-ganyan pa siya, oh.
Kasi ano,
na-prank kami, Daddy.
Ha?
Grabe, na-prank kami.
Na-prank kayo.
Na-prank nga
nasabay-sabay po kami na
Sabi ko,
kami.
Oh, hindi, kasi alam nyo, sino ba pinuntahan nyo dito?
ano. Opo, ito talaga.
Ano pangalan?
Daddy Frankie.
Daddy Frankie.
Daddy Frank.
Opo.
Ano ibig sabihin ng Frank?
Prank.
Nagpa-prank.
Oh, ayun pala eh.
<laughs> Nagbibiro.
Ba't kayo umiiyak?
Inaabangan kita sa ano eh, sa kalsada nung baha na nanirahan ako sa gilid ng kalsada.
Ha? Ha? Di ba mga kababayan, anong pangalan ko?
Frankie.
Frankie,
Oh, anong ginawa ko?
nagprank.
Na-prank.
Oh, di ba? Alam nyo na pala, ba't iiyak-iyak kayo?
Na ano kami, natakot kami.
Ha?
<laughs>
Kala namin ano yung tunay.
Joke lang yun eh. Alam nyo, sa totoo lang, totoo po yung sinabi ko, pagod kasi maghapon po kami sa biyahe.
Opo, naintindihan.
Actually, may darating pang puriman na kausap ko. Sabi ng yung tagaluto namin, DF, may mga bisita ka. Sabi ko, sige, saglit lang, nagpahangin lang muna ako. Yung sinabi pa yung naka-ready ko. Pero tandaan nyo, prank. Kaya yun nangyayari.
Ay, ganun ba yun?
Tagal ako.
Ay,
Yes, Nay. Si nanay, takot na takot.
Hindi ko kayo nahabol eh.
Okay ka na, Nay. Mula ngayon, masanay na kayo, ha? Ako po si Daddy Frank.
ano, prank pala. Oh, nandito din sa akin, paro.
Pumunta sila sa Bugawan, takbo ko na sabi, hindi ko na siya nahabol.
Hindi namin kayo naabutan nun, Daddy.
Ay, hindi nyo kami naabutan.
Oo, doon sa malapit sa barangay.
Okay. So, yun mga kababayan, mga kabarangay, isang magandang magandang gabi po sa atin lahat.
Kala,
Pasensya na po kayo. Nasa harapan nyo po si Frank. Ako po si Daddy Frankie.
Para magkaliwanagan. Ano ibig sabihin ng Frank? Si Daddy Frank, yun na yun, no? Pero syempre mga kababayan, mga kabarangay, bago tayo magpatuloy, maraming maraming salamat sa lahat ng nandyan. Huwag po kayo magalit sa akin. It's a prank. No? Ayan. Totoo po yung sinabi ko mga kababayan, galing po kami kung saan-saan. Anong oras na? Alas 7 na. Kaya binibiro ko sila. Pero actually, naawa talaga ako kasi hindi naman po siguro sila magtsatsaga na maghintay or pumunta dito kay Frank kahit gabi na kung wala silang kailangan. Pero ayon kay ate, gusto raw nilang makita si Daddy Frank.
Yes po ba, Daddy?
Talagang sabik na sabik ako.
O sige, isa-isa lang ha. Baka i-prank ko na naman kayo, iyak-iyak na naman.
Sabik na sabik na. Kaya 3:00, nandito ako.
Ha?
Kaya alauna, oo, kayong pinapanood ko.
Kahit alas 3 nagagaganyan ka. Oo.
Lagi ko sinasabi, uy, punta na lang kaya natin yun.
Pinapanood niya kami.
Pupuntahan nyo.
Nakatira ako sa gilid ng kalsada ng baha.
So, oh, sige, wait lang, Nay, wait lang.
Inaabangan ko lang ng sasakyan.
Si Nanay muna.
Sabi kanina.
Nay, ano ang purpose or pakay mo kay Daddy Frankie?
Pumunta po ako dito, Daddy Frankie, kahit na malayo. Kasi sila, inaya po ako kasi sabi po nila, gustong-gusto daw po nilang makarating po dito. Kaya sabi ko, ay sama din ako kasi gusto ko ring makita at ma-meet si Daddy Frankie, sabi ko.
Oo.
Kasi followers nyo rin po ako, tapos nagsusubscribe din po ako.
Oo.
Tapos mga video nyo, Daddy, pinapanood ko, lalo na yung Nakakadena sa Antipangol, tapos si Sonia na ano, taga Tarisi.
Ay.
Napapanood ko yun.
Oo.
Tapos ina-heart-heart ko po yun, Daddy.
Oo. Salamat. So, gusto niyo lang talaga makita si Daddy
Hindi ako
O tapos
Frankie?
Oo, talaga.
sana <laughs> sana matulungan din kasi wala akong income doon sa Bugawan, wala pong trabaho.
Oo. Okay. Oo.
Kasi dati po akong BHW, Daddy Frankie, eh, alam niyo naman dumaan po.
BSW. Asawa niyo po, nasaan?
Opo, pero patay na po.
Oh, ilan anak?
Tatlo.
Okay. Ilan taon na yung bunso?
Ano, grade 10, magsi-16 na po.
Okay. Si Nanay maganda. Nay, how are you, Nay?
Fine po, pero malaking
Painumin ng tubig to?
Una-uhaw po siya.
pinapasan ko.
Ay, oh, painumin sila ng tubig. Grabe naman.
Sa totoo lang, malaki ang pinapasan ko sa pamilya.
Bakit na?
Dalawang may pamilya, kasama ko sa bahay.
Bakit?
Hindi pa sila nakabukod, basta kasama na. Yung isa hiwalay po, yung anak ko isang hiwalay.
Nay, kung mabigat, mahirap, wag mong pasanin.
Pasanin.
Pinapasan
Patayuin mo sila sa sarili nilang paa.
Wala pong ano yung mga anak ko.
Umaasa kasi sila sa'yo.
Pero wala na, nagtitinda-tinda lang po ako mga sopas, arroz caldo sa harap ng mga ano, arroz caldo, palamig, ganun, barbecue.
Ikaw nagtitinda ng sopas. Yan.
Para may pang ano yung mga
Ayun na, tubig. Painumin sila ng tubig. Kasi kinakabog-kabog yung dibdib nila. Ha? Painumin sila. Ayun na, tubig. Dali.
Pasensya na kayo, Nay. Tuloy.
Tapos yung anak ko pang isa, nag-start lang kahapon sa Jollibee, nagtatrabaho.
Ah, magtatrabaho na sa Jollibee.
Yung hiwalay sa asawa.
Oo.
Tapos yung apo ko walang suporta.
Oh, thank you, Kuya Rizky.
Yung ama niya.
O, kunin ko to isa. O, Nay.
Hindi nasusuportahan, kaya wala, mabigat talagang ano.
Thank you. Salamat.
Inom ka muna, Nay. Sige na. Huwag ka na magalit. Oo.
Sobra pong saya ko.
Bakit?
Nasa daan pa lang po kami, makikita ko rin.
Oo, papunta pa lang.
Oh, makikita ko rin pala si Daddy Frankie. Sana madaanan namin, Lord.
Oo. Oo.
Lagi akong dinadasal.
Yung nga pinagdasal po namin
Oo.
Oo, sinasabi ko talaga sa mga ito.
na madatnan po namin kayo.
Gusto ko talaga makita si Daddy Frankie sa personal.
Mm.
Mula nung nakita ko dito sa Bugawan, takbo ako ng takbo, wala rin pala, di ko pala nahabol. Malungkot ako. Ngayon, nung nakita ko kayo, kahit madaling araw, alauna, nang ano,
Mm. Oo. Sige, inom ka muna, Nay. Baka mabilaukan ka. Ayan. Oh, bigat dinadala mo.
pero bigat na dinadala ko talaga sa pamilya.
Okay. Sa pamilya.
Kasi may nag-aaral, apo ko tatlo, anak ko tatlo, pinipilit kahit na mahirap ang buhay para yung hindi namin narating, maabot nila, marating nila.
Oo. Sa laban lang, Nay. No?
Mm.
Asawa niyo po?
Kung may ano, mag-uupa na, gagawa ng, tulad yan, pag anuin ko ng sangkalan, kung may mag-uupa, kung wala, wala. Walang trabaho.
Sangkalan. O,
Ayun,
Kung
si nanay
salamat.
may gagawa.
naman, Nay. Ikaw, ang tahimik ni nanay. Muntik atakihin si nanay, mga kababayan.
<laughs> Munti na kami, natakot kami.
Ha?
Hindi ako
Natatakot ka rin?
Takot kami.
napapayat.
Natakot kayo?
<clears throat> Natakot.
Bakit?
Kala namin, mali na ata itong
Tapos yung driver namin,
Aplang pala, akala ko totoo.
ginawa namin.
Ha?
Pero masaya yung puso namin na nakita po kayong lahat ng team.
<laughs>
Oo, masaya ang puso nyo. Ngayon, kabog-kabog.
Talaga.
<laughs> Talaga?
Masaya po kami talaga.
dati Frankie, sabik na sabik.
Oo.
Ngayon,
Oo.
Oo.
kanina kabog.
Oo.
<laughs>
Oh, Nay, Nay, kumusta ikaw naman, Nay?
Nagulat ako.
Anong problema mo, Nay?
Wala.
Alam ko na problema ni Nanay. Pag-ibig, no?
Hindi, pag ano, yung walang ano kasi income, kasi walang trabaho.
Pagkain. Oo, pagkain. Hindi pag-ibig, pagkain.
Oo.
Ha?
Basta tapos sumakit ang ulo ko tuloy.
Ah, masakit ang ulo ni Nanay.
Kasi walang income eh.
Walang income. Ilan ba ang anak mo, Nay?
Kung may baon akong gamot.
Walo.
8 anak mo. Asawa mo nasaan?
Wala din trabaho, nandun din, wala.
Ilang taon na ba ikaw, Nay?
Yung 68,
Eh, yung asawa mo?
66.
Natural lang, Nay, na hindi na kayo magtrabaho. Tapos na yung responsibilidad ninyo. Paubayan na natin sa mga anak.
Ay may pamilya din sila, ay nagtitinda lang sila ng ano, bit-bit.
Pero kahit na, kahit mahirap man yung mga anak, kumbaga may responsibilidad pa rin na bigyan-bigyan si nanay.
Naghanap,
Kung 8 na anak, marami yun.
nag-upa sila sa bahay sa ano, Manila.
Oo.
Tapos ikaw, San Carlos ka din.
San Carlos din, sa Bugarin talaga.
Oh, tanda-tanda mo na. Gabi na, gala-gala ka pa rin. Ha?
Kasi naghanap ng ano eh, income, wala talaga, walang ano.
Nang makakain. <laughs>
Ganun ba yung mga matatanda dito sa Pangasinan?
Hindi. <laughs>
Gala-gala, eh, gabi na. Mamaya, sipunin.
Inubo nga ako eh.
Oh, tignan mo, sabi ko sa'yo.
Saka sumasakit ang ulo ko eh.
Joke lang, Nay. Masakit ang ulo mo.
Sumasakit talaga. Kasi walang trabaho.
Oh, ganun talaga, Nay. Pag ang tao walang pera, sasakit talaga ulo.
Sobra.
Ha?
Talaga.
Lalo yung mga nag-aaral.
Patingin nga yung ano, sangkalan ninyo.
Ayun.
Kuya Lando, awin
Binibinta ko po yung
Lando ka?
mo dyan ta, interview na ka ng Daddy Frankie para makita mo rin siya.
sangkalan. Wala naman. Mayroon akong ano.
Hindi talaga na lang ano.
Patingin, patingin, kahit isa lang o sample lang.
Sakit ang ulo ko.
Ano ba yan? Yan ang hanap buhay nyo.
Ako po, yun.
Ay, ikaw, Nay, hanap.
Kung yung asawa ko, ang trabaho niya, kung may magpapagawa sa kanya ng lamisa, gagawin niya.
Ah, ito.
Wala naman kami kasing ano eh.
Eh, gamit na to eh.
Hindi pa po.
Amoy pork chop?
Baka tuyo, Daddy, kasi wala silang pork chop.
Ha?
Nandun sa ano eh, sa tabi ng pinaglulutuan ko sa kalang-uling yan eh.
Oo. May amag na eh.
Hinamag sa ano, wala pang bumili.
Baka ano, nauusukan doon sa kalang-uling ko kasi yung pinaglulutuan ko sa harap, sa gilid ng kalsada.
Ayos kayo magbinta.
Kaano yan.
Gamit na.
Meron po doon.
Oh, amoy pork chop?
Hindi nandun sa ano yan, bibinta talaga yan.
Nakatapat lang kasi sa tapat ng uling.
Ha?
Bibinta nyo.
Bibinta talaga.
Kalang-uling.
Magkakasama nga kayo.
Hindi talaga, nasa harap yan na tindahan niya eh.
Hmm.
Yung laba isa doon nabulaston.
Ay, bulas. Problema nyo, bigas.
Tapos yung budget ng mga bata,
Talaga, at budget talaga niya.
Ay, budget ng mga bata.
marami akong nag-aaral.
Anong kailangan ni nanay? Bigas.
Talagang pera, saka kasi yung anak ko, tatlong college po.
Pera. Kaya nga, nay, sagutin mo ko. Ako kausap mo, hindi sila.
Pera, pera, saka bigas. Wala, talagang wala kapos-kapos po, sir.
Wala. <clears throat> Wala.
Ha?
Meron, may lima ako.
Ay, 5 piso. Akin na baso, nay. Baka ubusin mo na, nay. Teka lang, kausapin natin si nanay. Yan. Nay.
Pang ano ng maintenance.
Nay, pagkakataon mo na to, nay. Anong kailangan mo? Ay, pera.
Mas kailangan ko po yung pera kasi yung anak kong isa nag-aaral sa pwede rin po yung bigas.
Tapos, bigas. Tapos pang maintenance.
Ito po, may maintenance po ako.
Ay, maintenance. Eh, kunti lang yan.
Oo nga, binili lang ito kahapon, pinabili ko po.
Oh.
Nagmi-maintenance po ako kasi yung bako sumasakit na. Kung anong iniinom-inom ko kahit na ki-ki-ki yung
Anong kikikit? Kahit masakit yung paa, importante, naka-pedicure.
oh, nagtsatsaga ako. Hindi, bulag.
Ha?
Bulag yung paa ko, wala na.
Ay, hindi, may cutex pa eh.
Yung barkada ko eh, ang nag-ano.
Oh, ang haba ng kuko. Naka-extension.
Wala.
May extension, no?
Bulag-bulag, nakakahiya nga yung paa ko. Walang papalinis.
Huwag kang mahiya. Pakita mo yung katotohanan.
<laughs> Oo.
No? Ilang taon ka na, Nay?
59, mag-6, birthday ko nga sa 30.
Ay, birthday mo!
Wala akong handa.
Saan mo gusto magbe-birthday?
Wala, kahit wala na po yung basta makapagmisa ako at saka yung mga anak ko, maibigay ko yung kanila sa school.
Ay, ay, ay.
Mga apo ko, masaya na po ako.
Ah, bakit pati apo, responsibilidad mo pa?
Oo, nakakasama ko sila talaga sa bahay, sir.
Ha? Ay talagang maghihirap ka na.
Hindi alam nila.
Eh, dapat sa mga...
Ay, wala akong dinanas na ginawa pa kasi mga anak ko wala pang nakakatulong sa akin. Mula umpisa talaga wala pa.
Yun po.
Alam na mga kapitbahay ko na talagang yung hirap ko, wala pa ako naranasan na ginawa kasi mga anak ko na may pamilya nasa akin, di pa bumukod. Tapos yung mga apo ko kasama ko. Masaya na ako na pag nakakaabot ako sa mga apo ko. Anak, tatlo ang college na anak ko, kahit mahirap lang po kami. Pinipilit ko pong paralin yun. Nangangailangan talaga ng malaking ano sa, yun nasa Baguio po. Kasi napilitan lang po siya nag-aral doon kasi ano siya, yung hindi na siya nakahabol dito sa PSU, sa San Carlos. Talagang mahirap po, sir. Talaga. Mahirap po talaga dahil ng ano, di ko na maano kung ano. Kahit na ano, di ko na talaga maano yung pag-ano ng mga apo ko, anak ko. Wala pa akong income na nagagamit sa pamilya ko.
Pero Nay, sa dinami-daming pwedeng puntahan, bakit si Daddy Frankie ang napili nyo lalo na't malayo ito?
Alam ko po na kayo po ay talagang tunay na matulungin sa kapwa. Kita ko po talaga, masaya po ako kung sabi ko kung hindi ko man ako ano-ano ni Daddy Frankie, okay na sa akin basta nakikita ko siya ang ano niyang ana, matulungin po kayo talaga.
Ay, pati.
Bilib po ako sa inyo.
Ay, pati.
Hindi naman sa ano, kaya lagi itong pinag-pray-pray po. Lord, kako, wala na pong ako makita kagaya ni Daddy Frankie talaga. Nakikita ko po lahat yung tulong niyo. Kahit baha po, lumulusong po kayo. Sana yung hanggang dito yung baha sa loob ng bahay namin, sana doon kayo napunta. Ako po, natira sa gilid ng kalsada. Ako lang mag-isang natutulog.
Oo?
Yung asawa ko gumawa ng tulugan niya na parang mahahalikan na niya yung bubong ng bahay.
Oo. Pero ikaw sa baba, yung asawa sa taas.
Hindi, sa ano ako, sa gilid kalsada lang po ako. Sa tapat na, yung pinaglulutuan ko.
Oo. Kaya nga, bahala na nasa baba yung asawa, yung tatay doon sa taas.
<laughs> Hindi, iba po, nasa bahay po siya, naiwan doon.
Ah, oo.
Ako lang po talaga, daan-daanan ako ng tao, kahit daan-daanan ako. Hindi ka ba natatakot yan? Hindi naman po ako.
Oo. Eh, pero, Nay, tanong ko, eh, gabi na.
Basta, hindi kami.
Gaano kayo kasigurado na mabibigyan kayo ni Daddy Frankie?
Kahit importante po na Makarating po kami dito, mabigyan man po kami o hindi, masaya po ang puso namin dahil nakita ka po namin
Masaya po.
Sige, sige.
at saka narating namin yung kinaroroonan niyo po.
Opo. Kasi alam niyo po, Daddy, sa video lang po namin nakikita po itong bahay niyo.
Sabik na sabik na po kami.
Tapos ngayon nandito na po kami.
Sa totoo lang,
Opo.
Tapos kayo po, nakita po namin ng personal, na-meet po namin.
nandito na pala kami, hindi ako mapaniwala.
O siya, sige. Dahil problema ni Nanay bigas, bigyan natin silang bigas para hindi na natin patagalin to kasi pagod talaga ako, mga kababayan. Ito, may sasakyan naman kayo, di ba? Ayan, tag-iisa kayo.
Thank you po. Thank you, Lord.
Basta may driver, thank you po.
Ayan.
Kalapare ni, amanay malagpupula kawat isang kalamor.
Ha? Ayan, ha? Okay. Tapos, siyempre, bibigyan ko kayo ng ano.
Driver.
Ay, wala na.
Ay, Lord, thank you po Lord.
Wala nang pera si Daddy Frankie.
Salamat katawan. Ano Diyos? Wala, grasya araw mo kinin Daddy Frankie. Pagkatuwa na na. Sobra talaga ang ano.
Oh. Nay, para mabawas-bawasan yung binibigat na buhat mo, Nay.
Bigat talaga. Mahirap talaga.
Ha? Bibigyan kita. Sana makatulong to sa inyo, no?
Laki na pong tulong yan.
Akin na yung kamay mo, Nay. Hindi ikaw, Nay. Dito.
Ay, ito po. Ay, tinitingnan ako ni Daddy.
Excited si Nanay. Ha?
Kaya po ang ano eh, akala ko ako.
Eh, siyempre doon muna. 1, 2, 3.
Sige. Ah, sige. Sige po.
O, apir muna. Ayan, Nay, ninenervyos na naman si Nanay.
Laki ng salamat. Laki ng pasasalamat ko. Laki ng tulong yung pinunta namin dito.
Oo. Okay na kamay mo, Nay.
Ano? Eh, akala ko siya po.
<laughs> Nay, no joke. 1, 2, 3, 4, 5,000.
Yun nakarating po kami sa ano.
Thank you po, Daddy.
Okay. Nay.
Thank you.
1, 2, 3, 4, 5,000.
Thank you, Daddy.
Okay, salamat, Nay, ha.
Na malaki.
Sana nakatulong, no?
Opo.
Oo.
Ingat po kayo. Sige, Nay, salamat po.
Iniyak mo siya, Daddy.
Hindi. Okay lang.
Ay, hindi, joke lang. O, akin na kamay mo, Nay.
Okay lang kay Daddy.
1, 2, 3, 4, 5,000.
Basta nakita. 3, 5, salamat.
Anong masasabi ni Nanay?
Thank you, salamat, Daddy Frankie.
Thank you na, salamat pa.
<laughs> Thank you.
Pero masaya.
Masaya. Kasi
Pasensya ka, Nanay. Nagbibiro lang ako, ha?
kasi ano, ngayon lang ako nakakita, hindi talaga manutulong.
Lagi malaking,
Sabi ko, punta tayo kay Daddy Frankie, sabi ko. Kasi hingi tayo kasi walang wala talaga.
Ah, walang-wala. Pero ngayon, happy ka na.
Happy na kasi may pera pa, may bigas.
May pera na, may bigas pa.
Opo. Thank you, salamat.
Si nanay naman.
Gano'n agad naman birthday ko sa at least
Picture.
Ha?
wala na ni dero pa anak ko.
May maibibigay ka na sa anak mo. Ganun ba talaga ang nanay?
Kahit
Walang katapusang
Oo,
ganun talaga.
pagmamahal sa anak?
talaga, hindi talaga, ganun talaga.
Hindi na importante yung birthday ko.
Ano.
Sabi ko, importante magtinda ako, ano ko sa mga anak ko, apo ko.
Oo.
Masaya na po ako.
Laban lang, Nay.
Laking pasasalamat ko.
Salamat, salamat, Daddy.
Ay, nakita ko po kayo. Masaya po ako.
Salamat, Daddy Frankie.
Opo, Nay.
Daddy.
Mm-mm.
Kami, ano, wala kayong talaga income.
Laking saya, laking tuwa ko po, Daddy Frankie.
Mm-mm.
Sa
Kasi
Wala talaga.
totoo.
wala.
Hindi, Lord, laking tulong na po ito.
Sana makatulong sa inyo. Ah, malaking tulong. Salamat sa Diyos.
Makakapag, kahit mimisa maluto sa kikilong pansit, okay na.
Uy, mamataway kayo.
Oo. Oo.
Mm.
Basta magdasal ka. Kay Lord, ko si Daddy Frankie nung dadala ng tuwalya ay. Okay, gaya sa pagkaningningan ko, talagang sobra. <laughs> Para akong ano talaga.
Mm.
Talagang sabi ko, kahit na, alam niyo, Daddy Frankie, alauna, madaling araw, wow, si Daddy Frankie, oo, eh, ito na naman, iba na naman ang tinulungan.
Mm.
Tapos alas 3 na, di pa ako matulog. Alas 3, magluto na ako.
Oh, pero tanong ko, Nay.
Gising na ako.
Nay, tanong ko, kung dati-rati, nanonood ka lang kay Daddy Frankie, napapanood mo yung mga tinutulungan niya.
Ay, oh, ngayon, ako na natulungan.
Ngayon, bukas makalawa, ikaw na mismo mapapanood mo sa upload ko.
Personal. Ay, uy, personal na,
Oo.
Oh,
Daddy.
Artista ka na.
Daddy Frankie, personal ko na
personal na.
<laughs> Artista ka na, Ate Marie.
talaga nakita. Oo, hindi, sa totoo lang.
Oo.
Lord, salamat. Malaking salamat na po ito talaga.
Okay. Pero Nay, bago matapos ang lahat, papaalalahanan ko lang kayo, ah. Mag-ingat po kayo sa mga scammer, ha? Si Daddy Frankie never pong mag-text sa inyo.
Oo. Oo. May nag-text po sa akin, sabi ko, hindi ikaw,
Scammer po yon.
Ay, ganun?
scammer ka, sabi ko rin po, kasi hindi tumutulong ng personal si Daddy Frankie, sabi niya, hindi yung magchat-chat siya, sabi.
Opo. Yes po. Kaya kung talagang kailangan, kailangan, much better, puntahan nyo na lang ako dito. Sabihin nyo yung problema nyo. Ano man ang problema nyo, problema sa biyanan, problema sa anak, problema sa pag-ibig, lahat ng problema nyo. Hanggat kaya ko, tutulungan ko kayo. Pero yung manghihingi si Daddy Frankie, malabo mangyari yon.
Oo, yun nga. Sabi ko sa'yo, mali yun, huwag mo sagutin yun.
Kaya pag may mag-text sa inyo na, ang tawag dito, mag-fill up ka muna, bigay mo sa akin number mo, complete address mo, hindi po ako yon.
Oo, di ba sabi ko na yung number?
Mag-iingat kayo.
Sabi ko na sa'yo, yun yun.
Ay, ganun?
Oo. Scammer yung katext nyo, huwag nyo nang pag-aksaya ng panahon.
Ay, ganun ba yun?
Yung sasabihin nila sa inyo, nanalo ka ng 50,000, tanong ko sa'yo, paano kayo nanalo? Sumali ba kayo sa raffle? O, bakit kayo mananalo?
Kaya nga po.
O, di ba? Napakasimple. Yun ay mga gawain ng mga taong mapadlin lang.
Oo.
Okay?
Diyan tayo may
Okay.
Thank you, salamat.
kinaryada tayo ay naay ay bilas.
Ha? Okay. Ay, inarkilan ninyo yan.
Yung, opo.
Oo.
Magkano arkila?
Hindi ko pa alam sa kanya.
Ay, bakit?
Tapos, naghirap din.
Doon sa kanto yan.
Inarkila nyo eh. Pagdating dun, singilin kayo ng 6,000.
Naghirap.
Sabi ko maghati-hati, mahirap rin dan ang buhay niya.
Ah, mahirap din ang buhay.
Ano yan,
Ay, wala din.
Mahiyain lang po kasi.
nagpupupo, mahihain talaga siya.
Mahiyain lang. Eh, ganun talaga.
Pinangkawayan lang.
Pag mahiyain, walang grasya.
Nagpupupo ng ano, mo ako talaga,
Ay, lang daw.
Ha?
alam ng ano, talagang laki ng pinapasan ko sa pamilya ko.
Sige, ako na magbayad ng arkila nyo.
Pwede na siguro 1,000.
Lando!
Ay, Pare Lando.
Pare Lando, halika rito.
Tawag ka ni Daddy, dali!
Galila. Galila, ito gaya ni.
Halika, dali. Pang-arki lang. Huwag kang mahiya. Walang grasya ang mahiyain.
Nagtitinda ng fishball, fishball ang asawa.
Hanggat wala ta... Ano?
Followers din yung asawa niya.
Titinda ng yung asawa niya, followers niyo.
Halika, sir. Halika. Huwag kang mahiya. Halika, sir. Huwag kang mahiya.
Mahiyain niya.
Hindi dapat kinakahiya ang mga bagay na hanap buhay, ah?
Da,
Ito.
Ayan, ako po pala ng kawayan niya.
tani.
Sana makatulong. Okay. Salamat, ay. Ingat po kayo sa biyahe. Nay, thank you, ha?
Ay, thank you. God bless you.
Salamat. Salamat, Daddy.
Para hindi ko na kayo masyadong mapuyat. Malayo pa babalikan nyo.
Para makapagpahinga ng Daddy Frankie, ha?
Opo.
Di
Namamaos na ako.
Sige, thank you.
Ha?
Thank you, Daddy.
Daddy Frankie, ha? Pasensya na ka sa abala.
Huwag nyo na ulitin. Susunod, tutuhanin ko na magalit.
Oh, importante nakita ka po namin, masaya ang puso.
Oo, importante makita namin ikaw.
Masaya po kami, Daddy.
Nay.
Thank you.
Dati, napapanood
Salamat.
Kahit dala-dala ko yung
lang po namin kayo ngayon.
Salamat.
Okay, guys, tulungan sila. Isa kayo itong bigas nila. Ha?
Saan bahay ito, Nay?
Doon po sa ano,
yung si Pandang.
Ha? Tulog na po.
crush po niya si Van Damme.
Oo. Sige, dalhin ko siya sa bahay nyo. Oo nga, magkamukha kayo ni Bandam eh.
Sige, thank you. Salamat, Daddy.
Ingat po kayo. Salamat, Nay. Salamat.
Daddy! Thank you.
Thank you po, Nay. Thank you po.
God bless you po.
Kalimutan itong ginawa mo.
Daddy.